Hello po guys. Magandang araw po sa inyo. Ito naman po tayo. Papasok na naman tayo sa trabaho. Kailangan natin magtrabaho. Magandang araw po sa inyo lahat guys. Ah po pala guys, ano, pa papalo naman ako guys ano sa sa page ko. Papalo naman po ako sa page saka sa YouTube. Ah, mag-follow na po kayo guys kasi ah, malapit na po yung ah, sinasabi ko sa inyo na palaro po natin ngayong ah, December.
Wow.
Para po yan sa mga followers ko. Kailangan po guys nakapollow. Nakapollow po kayo. Baka po kayo ang ah, manalo. Tatlo po ang mananalo. Tatlo po yung gagawin natin uh, winner dyan. Na, na, masim, ah, napakasimple lang guys ng ano, yung gagawin natin palaro. Ah, papanoorin nyo lang po yung video ko. Ah, inulit ko, doon po tayo sa video kukuha ng mananalo na tatlo. Tatlo po yung mananalo. Ah, susugal ko na rito guys yung aking uh, thirteen month. Kaya mag-follow na po kayo sa akin sa page at sa, sa YouTube. Ah, nag-invite po pala ako guys dun sa ano, sa mga friends ko dun sa personal ah, account ko dun sa Facebook. Ah, paki-accept, paki-accept ko na lang guys. Ah, in-invite ko po kayo na mag-follow po sa aking page saka sa YouTube. Paki uh, ano niyo na lang po yung link. Dahil, dahil baka ngayon pong darating na, ngayong darating po na December, ay magpapalaro po tayo. Napakasimple lang po ng palaro. Ang palang, ang palaro po natin guys ay manggagaling po dun sa mga sinisend ko na video. Doon po manggagaling yung ating matanong. At sino po ang unang-unang makakasagot ng tanong ay siya po ang mag-message uh, sa akin. At sino kung unang, kung sino po yung unang-unang mag-message sa akin, uh, sa aking uh, messenger, siya po yung uh, mananalo. Sa uh, susunod din po na video, i-announce ko po kung magkano yung mapapanalunan. Uh, Sa ano, tapos yung pangalawang ano, pangalawang makakasend ng sagot, tsaka yung pangatlo, magkakaroon din po sila ng prize. Kaya guys, abangan nyo po. Malapit na po ito. Ngayon hong uh, Berman, papasko po sa inyo ni Kuya Rommel. Okay guys, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless. Ingat po kayo. Coming soon. Abangan nyo.